Meron lang akong gustong i-share sa inyo. May dalawang klase ng katandaan sa buhay. Tignan mo kung saan ka pupulutin sa kwentong ito. Katandaan number 1. Halimbawa, magkapatid tayo. Parehas tayo naninirahan sa Maynila. Isang araw, tumawag sa akin ng tatay natin sa probinsya. Sabi ni tatay, "Anak, pwede ba akong makitira riyan sa inyo kahit 3 araw lang? Kasi may aasikasuhin lang ako." Sagot ko, "Ay naku tay, sorry pero di pwede kasi alam mo namang maliit lang bahay namin tsaka magulo mga anak ko. Isa pa, wala kayong matutulugan dito. Doon na lang kayo tumawag sa kapatid ko." At tumawag nga sa'yo si tatay. Sabi niya sa'yo, "Anak, pwede ba akong makitira riyan sa inyo?" Ang sagot mo naman din, "Di pwede tay, magulo rin dito sa bahay." Kawawa ang tatay, walang gustong magpatira. Yan ang katandaan number 1. Dumako naman tayo sa katandaan number 2. Same scenario, tumawag sa akin ng tatay natin sa probinsya. Sabi niya, "Anak, pwede ba akong makitira riyan sa bahay ninyo kahit 3 araw lang kasi may asikasuhin lang ako?" Ang sagot ko, "Ay naku tay, bakit 3 araw lang? Pwede kayo dito kahit isang linggo, isang buwan pa. Sabi ko nga sa inyo kahit dito na kayo tumira eh. Ayusin nyo na gamit nyo at susunduin ko na kayo." Pagkatapos namin mag-usap ni tatay, tumawag ka sa akin. Sabi mo, "Kumusta kapatid? Balita ko luluwas pa Maynila ang tatay at dyan tutuloy sa inyo at susunduin mo pa. Huwag mo na sunduin si tatay at ako na lang ang susundo sa kanya. Tsaka sa akin titira si tatay sa ayaw at sa gusto mo, maliwanag." Yan ang katandaan number 2. Anong pinagkaiba ng katandaan number 1 at katandaan number 2? Si katandaan number 1, pinagtatabuyan. Habang si katandaan number 2, pinag-aagawan. Bakit kaya? Tanong, ikaw pagtanda mo, pag-aagawan ka kaya o pagtatabuyan ng mga kamag-anak mo? Ito ang masakit sa lahat. Wala ka nang pera, masama pang loob mo. Eh di ba ang mga matatanda maramdamin? Sensitive baga. Sabi ng iba, hindi mangyayari sa amin yan dahil mahal ako ng mga anak ko. Assuming mahal ka ng mga anak mo, mahal ka naman kaya ng manugang mo. Problema po yan. For example, meron ka ng sariling pamilya at humihingi ng pera ang tatay mo pambili ng gamot. Bibigyan mo ba? E paano kung humingi ang biyanan mo? Bibigyan mo ba? E paano kung parehong nangailangan ang anak mo at magulang mo? E sapat lang ang pera mo para tumulong sa isa. Sino ang unahin mo? Ang anak o magulang? Nangyayari ba yan? Yes, problema yan.